Ang Asya at Africa sa panahon ng Cold War. Ang Cold War na naganap mula sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig hanggang dekada otsenta ay hindi lamang nakaapekto sa Europa at Amerika. Ang mga bansa sa Asya at Africa ay naging sentro din ng tunggalian sa pagitan ng Estados Unidos at Unyong Sobyet. Sa mga panahong ito ay maraming bansa sa Asya ang nagtagumpay na makamit ang kalayaan mula sa kolonyal na pamamahala. Ngunit ang kanilang kasarinlan ay sinubok ng Estados Unidos at Unyong Sobyet na nagpasiklab ng tensyon sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga puwersang pampulitika at militar sa rehiyon. Ang paglaya ng mga bansa. Ang dekada matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay nagmarka ng pagsibol ng nasyonalismo at malawakang dekolonisasyon sa buong mundo. Ang prosesong ito ay nagsimula bilang resulta ng lumalakas na damdaming makabayan at pagkilala sa sariling pagkakakilanlan ng mga mamamayan sa mga kolonya. Marami sa mga dating kolonya sa Asya at Africa ang nagkamit ng kalayaan sa mapayapa man o madugong pamamaraan. Ang malawakang dekolonisasyon ay nagdulot ng unti-unting pag-abandona ng mga makapangyarihang bansa sa kolonyalismo. Sa Asya, maraming bansa ang nagnais makamit ang kalayaan noon pang bago sumiklab ang digmaan sa Asya-Pasipiko. Sa pagkatalo ng puwersang Hapones sa Timog Silangang Asya, marami sa mga dating kolonya ang muling pinamunuan ng mga dating imperialistang bansa. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Pilipinas na bumalik sa pamahalaang Commonwealth sa ilalim ng gabay ng mga Amerikano at nakamit lamang ang pangakong kalayaan noong July four, nineteen forty-six matapos ang sampung taon. Taong nineteen forty-seven ay nakatanggap ng kalayaan ang India mula sa Britanya na nagdulot ng pagkakahati ng bansa sa dalawang estado, ang India at Pakistan, bilang bahagi ng mas malawak na proseso ng dekolonisasyon. Naging madugo naman ang pagbabalik ng mga Pranses sa Indochina noong nineteen forty-six hanggang nineteen fifty-four. Sa pamumuno ni Ho Chi Minh ay lumaban sila para sa ganap na kalayaan ng mga Viet Minh. Tinawag itong unang digmaan sa Indochina. Natalo ang mga Pranses noong nineteen fifty-four, ngunit nahati ang Vietnam sa komunistang Hilaga at Demokratikong Timog.
Nagpatuloy ang pakikibaka ni Ho Chi Minh mula nineteen fifty-five hanggang nineteen seventy-five upang mapag-isa ang Vietnam na tinawag na ikalawang digmaang Indochina o Digmaan sa Vietnam. Ang taong nineteen sixty ang tinaguriang Taon ng Afrika na nagmarka ng paglaya ng labimpitong bansa kabilang ang Congo at Nigeria mula sa kolonyal na pamamahala. Ang ilan ay lumaya sa mapayapang paraan at ang iba ay dumaan sa marahas na digmaan. Sa paglayang ito ay maraming bansa ang nabuo sa Afrika at itinakda ang kanilang mga pambansang hangganan. Ngunit ang naging basihan ng paghahating ito ay ang pagtatakda ng mga kolonyalistang Europeo nang hindi isinaalang-alang ang kultura o pangkat etnolinguistiko sa bawat bansa. Nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga pangkat etnolinguistiko at tribo na humantong sa alitan ng mga bagong tatag na bansa sa Afrika. Naging magulo din ang pagsasarili sa South Africa. Bagamat marami sa mga mamamayan doon ay mga tubong Afrika, ay patuloy na namuno ang mga tubong Europa. Ipinatupad sa South Africa ang polisiyang apartheid o sapilitang paghahati sa populasyon. Ang apartheid ay ang patakaran ng segregasyon o paghihiwalay ng mga puti at itim sa South Africa. Sa pagbubukod na ito ay nabibigyan ng kapangyarihan at pabor ang mga taong may puting balat kaysa mayroong itim na kulay na balat. Naging pabor ang Unyong Sobyet sa pagtatalaga ng mga diktador na kampi sa komunismo at sa pamunuang Sobyet. Dahil dito ay naging laganap ang katiwalian at pang-aabuso sa mga bansa sa Afrika. Sa kabilang banda ay ginamit naman ng Estados Unidos ang kanyang impluwensya at lakas militar upang hikayatin ang ilang bansa na tutulan ang komunismo. May ilang pagkakataon na direktang nakialam ang Estados Unidos upang siguruhin na hindi mananaig ang puwersang komunista. Ang pag-usbong ng neokolonyalismo. Kasabay ng dekolonisasyon at paghahangad ng Estados Unidos, Unyong Sobyet at iba pang makakapangyarihang bansa noong ikadalawampung siglo ay lumitaw ang konsepto ng neokolonyalismo. Ang neokolonyalismo ay tumutukoy sa pagpapanatili ng kontrol ng mga makapangyarihang bansa sa mga bagong layang bansa o estado. Sa neokolonyalismo ay hindi direktang kinokontrol ng mas makapangyarihang bansa ang pamahalaan at sistemang pang-ekonomiya ng isang kolonya.
Ang mga bansa na dating kolonyalista ay nagpapatuloy ng dominasyon sa mga bagong layang bansa sa pamamagitan ng mga kasunduang pang-ekonomiya, pautang at tulong pinansyal. Ang neokolonyalismo ay makikita rin sa paglaganap ng mga multinational corporations at mga pandaigdigang institusyong pinansyal tulad ng International Monetary Fund at World Bank. Ang mga institusyong ito ay kadalasang nagtatakda ng mahigpit na kondisyon sa mga pautang at programa kung saan nakikinabang sa mga interes ang mga malalaking bansa o korporasyon sa halip ng mga lokal na pamahalaan. Ang epekto ng neokolonyalismo ay nagiging hadlang sa tunay na kasarinlan at kaunlaran ng mga bagong layang bansa. Sa kanilang pag-asa sa mga tulong panlabas ay madalas na napipilitan ang mga bansa na magpatupad ng mga patakarang pabor sa mga dayuhang interes. Ang Non-Aligned Nations. Habang ang mundo ay nahahati sa dalawang magkasalungat na ideolohiya noong panahon ng Cold War, maraming bansa, lalo na ang mga bagong laya mula sa kolonyal na pamamahala, ang humarap sa hamon ng pagpili ng panig. Ito ang naging sanhi sa pagkakabuo ng Non-Aligned Movement, isang samahan ng mga bansa na nagpasyang manatiling neutral at iwasan ang pagtatalaga sa alinmang superpower. Ang Non-Aligned Movement ay naglalayong ipaglaban ang mga interes at karapatan ng mga bansa sa kanilang sariling pag-unlad at soberanya, sa kabila ng mga digmaan at hidwaan sa mga panahong ito. Ang mga bansang kabilang sa Non-Aligned Movement ay nagpasyang umiwas sa direktang pagkampi sa alinmang panig upang mapanatili ang kanilang kalayaan at soberanya. Nagpatupad ang Non-Aligned Movement ng mga patakarang nakatuon sa pagtataguyod ng kooperasyon sa pagitan ng mga miyembrong estado sa halip na umasa sa mga kanluraning bansa. Ang Bandung Conference na ginanap sa Bandung, Indonesia noong April nineteen fifty-five na pinangunahan ni Jawaharlal Nehru, Sukarno, Gamal Abdel Nasser at Josip Broz Tito ang siyang nagpasimula ng diwa ng Non-Aligned Movement. Ang Digmaan sa Korea. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay nahati ang Korea sa Hilaga at Timog bilang bahagi ng kasunduan ng mga Allies upang pamahalaan ang dating kolonya ng bansang Hapon. Ang Hilagang Korea ay nasa ilalim ng impluwensya ng Unyong Sobyet, samantalang ang Timog Korea ay nasa ilalim ng kontrol ng Estados Unidos. Sinuportahan ng Unyong Sobyet ang komunistang pamahalaan ng Hilagang Korea sa pamumuno ni Kim Il-sung.
Nagtaguyod naman ng demokratikong pamahalaan ang Estados Unidos sa Timog Korea sa ilalim ng pamumuno ni Syngman Rhee. Taong nineteen fifty nang salakayin ng Hilagang Korea ang Timog Korea upang subukang pag-isahin ang bansa sa ilalim ng pamahalaang komunista. Mabilis na tumugon ang Estados Unidos kasama pa ang ibang bansa bilang bahagi ng United Nations Command sa takot na ang pagbagsak ng Timog Korea ay magdulot ng domino effect na magpapahina sa iba pang bansa sa Asya laban sa komunismo. Nagbigay naman ng suporta ang Unyong Sobyet sa pamamagitan ng armas, at ang China ay nagpadala naman ng mga sundalo upang tulungan ang Hilagang Korea. Ang digmaang ito ay kilala bilang Digmaang Koreano na naging bahagi ng mas malawak na tunggalian sa pagitan ng Estados Unidos at Unyong Sobyet. Bagamat nagkaroon ng pansamantalang kasunduan sa tigil putukan noong nineteen fifty-three, ay nananatiling hati ang Korea at walang formal na kasunduang pangkapayapaan ang napirmahan. Ang pansamantalang tigil putukan ay nagresulta sa paglikha ng demilitarized zone sa thirty-eight parallel na nananatili hanggang ngayon. Ang digmaan sa Vietnam. Katulad sa Korea, ang Vietnam ay nahati din sa dalawang bahagi matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Hilagang Vietnam sa pamumuno ni Ho Chi Minh, isang komunistang pamahalaan na suportado ng Unyong Sobyet, at ang Timog Vietnam sa pamumuno ni Ngo Dinh Diem, anti-komunistang pamahalaan na suportado ng Estados Unidos. Taong nineteen fifty-five nang magsimulang umatake ang mga taga-Hilaga sa katimugang bahagi ng Vietnam sa pamamagitan ng mga Vietcong, mga gerilyang komunista na sumusuporta sa sosyalistang hukbo ng Hilagang Vietnam. Ang pamahalaan ni Ngo Dinh Diem sa Timog Vietnam ay humarap sa seryosong banta dahil sa pagsalakay ng mga Vietcong. Kaya't agad na nagpadala si Pangulong John F. Kennedy ng ilang libong tagapayong militar upang tulungan ang sandatahang lakas ng Timog Vietnam. Matapos ang asasinasyon kay Pangulong Kennedy, si Lyndon B. Johnson ang humalili bilang Pangulo ng Estados Unidos at siyang nagpalawak sa direktang pakikilahok ng Amerika sa digmaan. Nagpadala si Pangulong Lyndon Johnson na mahigit dalawang milyong sundalo, pati na rin mga armas at kagamitan sa Vietnam. Sa kabila ng mas moderno at malakas na mga armas ng mga Amerikano ay nanaig pa rin ang mga Vietcong dahil sa kanilang masusing paggamit ng mga lagusan sa ilalim ng lupa upang makaiwas sa mga pag-atake ng mga sundalong Amerikano. Ang mga lagusan sa ilalim ng lupa ay ginamit din ng mga Vietcong para sa pagkilos at pag-iimbak ng mga kagamitang pandigma.
Sa paglipas ng mga taon ay tumaas ang bilang ng mga Amerikanong nasawi sa digmaan na umabot sa mahigit limampu't walong libo na nagdulot ng matinding pag-aalala at protesta sa loob ng Estados Unidos. Unti-unting nagbago ang estratehiya ng Estados Unidos at matapos ang malawakang pag-atake ng mga Viet Cong sa ilalim ng Tet Offensive, ay napagtanto ng Amerika na mahihirapan silang manalo sa digmaan. Sa ilalim ng administrasyong Richard Nixon ay ipinakilala ang patakarang Vietnamization, ang unti-unting paglipat ng responsibilidad ng pakikidigma sa mga puwersa ng Timog Vietnam at ang unti-unting pagbabawas ng mga sundalong Amerikano sa Vietnam. Taong nineteen seventy-five nang tuluyang nahulog ang Saigon sa kamay ng puwersa ng Hilagang Vietnam na nagmarka ng opisyal na pagtatapos ng digmaang Vietnam at ang pagkakabuo ng Socialist Republic of Vietnam noong nineteen seventy-six. Ang digmaan sa Afghanistan. Taong nineteen seventy-eight na maganap ang madugong kudeta at maagaw ng People's Democratic Party of Afghanistan, isang makakaliwang partido, ang kapangyarihan mula sa gobyerno. Itinatag ng P D P A ang isang makasobyet na pamahalaan na nagpatupad ng mga radikal na reforma. Subalit marami sa reformang ito ay tinutulan ng tradisyonal at relihiyosong Afghan. Ang pagtutol na ito ay naging sanhi ng paglulunsad ng digmaang sibil sa pagitan ng P D P A at mga rebeldeng Mujahideen, isang kilusang pangrelihiyon na binuo mula sa grupong tutol sa komunismo. Nakialam ang Unyong Sobyet noong nineteen seventy-nine upang suportahan ang P D P A at tiyakin ang kanilang kontrol sa Afghanistan sa pamamagitan ng pagpapadala ng libu-libong sundalo, tangke at armas. At bilang tugon, ang Estados Unidos kasama ang ilang bansang kanluranin ay nag-boycott sa Olympics sa Moscow noong nineteen eighty bilang protesta sa okupasyon ng Sobyet sa Afghanistan. Bukod dito ay lantaran ding sinuportahan at pinondohan ng Estados Unidos ang mga Mujahideen sa pamamagitan ng Central Intelligence Agency na nagbigay ng pagsasanay, armas at tulong pinansyal sa mga rebeldeng Afghan. Matapos ang halos isang dekadang mabigat na labanan at pagkatalo sa mga taktikang gerilya ng Mujahideen, ay napilitang umatras ang Unyong Sobyet sa Afghanistan noong nineteen eighty-nine. Ang pag-alis ng Unyong Sobyet sa Afghanistan ang nagbigay daan sa pagbagsak ng komunismo sa rehiyon. Ang Asya at Africa sa panahon ng Cold War.